Okay guys, ito na. Ito na ang aking mga pinamili. Doon sa video yung pinakita ko sa inyo kung saan ako namimili. Sa mga bagong viewer dyan guys. Doon ako namimili ng mga binibenta kong mga laruan na pa 10-10, yung binibenta kong 15, 20. So doon ako namimili guys. Kung magtatanong na naman sa inyo, asan po yung location? Lagi ko bang binabanggit sa video. Hindi ko na nilalagay dyan kasi baka hindi nyo napanoorin yung buong video. Tandaan nyo na lang guys, Fundidor Street. Yun lang talaga ang masasabi ko. Basta pagdating nyo sa Divisoria Mall, sa Divisoria Mall building, hanapin nyo na lang doon yung street na Fundidor Street. Magtanong-tanong na lang kayo dahil hindi ko rin alam kung paano papunta doon. Inaano ko na lang, hinuhula-hulaan pa papunta doon. Basta Santo Cristo ata yun. Tapos malapit na doon yung, basta doon lang, malapit lang siya sa Divisoria Mall building. So ito naman ang mga napamili ko doon. Ate guys, lagi ko tong, lagi ko tong binibili pag pumupunta ako doon, yung mga ganito, diba? Nakita niyo doon, napanood niyo sa vlog ko na ano, kung ano yung mga hindi pwedeng mawala sa akin. So ito, isa to sa mga binanggit ko doon, itong writing board. May natira pa ako dyan, pero ilan na lang yan. Pero hindi yun ganito, carton lang yun. Ito kasi ay plastic, may plastic siya dito sa palibot. So ayun siya. Kasama na siyang ano. Ito maganda kasi ito guys, sa likod, meron na siyang mga letters, numbers, ayan. Tapos yun yung sa harapan nito ang sulat-sulatan na. Yung susulatan mo na, tapos ayan. So, ito ay 1 dozen ng laman, 2, 4, 6, 8, 10. Eh, 1 dozen ang laman, pero papatak siya guys ng 10 piso isa. So, 10 times 12, yun yung binayaran ko. Kumuha ko ng isang balot. Tapos, napansin ko guys, mahilig yung mga bata sa mga luto-luto, mga food toys. Eh, wala akong masyadong makita doon na medyo, so, cute talaga siya, maganda siya, and worth it siya bilhin. Tapos, sa murang halaga lang. Ang meron doon, tig 35 na pataas. So, magkano kayo ibebenta? Kaya pinili ko, tumingin ako may tagbe-20, may tagsa-10, pero hindi ko na sabit. May tagbebenta akong nakita guys. And ito siya, ayan. <laughs> Ang cute, tag 20 pesos lang to siya guys. Ayun o, meron na siyang donut, bunny, may ice cream. Ang cute ng ice cream niya, oh. Tapos ayan, may cupcake, may heart na ano, popsicle, ayan. Ano pa to isa? Parang milk. Tapos ang cute niya. Kumuha ko dito ng 6 pieces lang kasi susubukan ko muna siya. 35, ay 35, 20 pesos isa.
Pare-pareho siya, walang ano, hindi siya magkakaiba ng color. Oh. Ay, magkakaiba siya ng color. Hindi ko tiningnan. Kasi ito yung milk niya, pink. Ito naman dito is white. Ayan, oh. Pati yung lollipop, magkakaiba pala siya, guys. Ito lang magkakaparehas. Ayan, donut. Pero yung ice cream, yung, ito, oh, ayan, magkakaiba yung iba dyan. Yung mga popsicles, magkakaiba. Ayan, ito ba yung isa? Up, ay, oo. Anim. Kasi yung wholesale nila anim. Yung iba nga, tingnan ko. Ay, ito lang. Dalawang klase lang yung, ano niya. Yung mga color niya. Ayan. So, ito ay 6 pieces. Ayan. So, lahat ng, ay, oo nga pala, hindi nga pala lahat. <laughs> 10-10 lahat yung nakuha ko. Ito guys, tigpa 20 pesos each. Kumuha ka ng anim. Then, dito tayo guys sa tag 10-10. 10-10 na ba ito lahat? Ah, 10-10 na ito lahat. Ayun lang yung tigbe-20 guys, yung food toys na yun. Dito tayo sa Samurai. Ayan. Ayan, ito siya guys. Ayun oh. Parang mayroon pa siya dyang ibang lingwahe na ano, mga letra na nakasulat or symbol. Symbol ata yun. I don't know. <laughs> So, ganyan siya. Tapos nabebend siya. Ayan. Bebend siya guys. Tapos, silver with gold. Yun yung kanyang color. So, ito. Saan yun? So, ito siya kalaki. Ayan. Ayan. So, 10 pesos lang to guys. Again, puro na to tag 10. Hindi ko na babanggitin isa-isang 10. Basta lahat ng ito, na kukunin ko ngayon is tag 10 pesos na siya isa. So, kumuha ako nito guys ng 10 piso. Ah, 10 piso, 10 piraso. So, ayan. Kumuha ako ng 5 gold. Ito siya guys. Yan. Samurai. 5 gold with silver. Tapos, meron siya guys, puro silver. Ayan. Puro silver siya. Ganun din, may print din siya dyan na parang mga symbol. 5 din ito na silver. So, karamihan dito guys na nabili ko sa 10-10 is panlalaki. Yung luto-lutuan lang ata yung pambabae, tsaka yung isa pa dito. So, ayan. Yan. So, 10 piraso lahat nitong mga samurai natin dyan. Tapos next guys, kumuha ulit ako ng ganito guys kasi naging mabenta siya sa akin nung in-expose ko siya sa pagka-display. Nung nakaraan lang medyo natagalan kasi nakatago nga to sa pag nagdi-display. So ito nilagay ko siya sa bungad kaya ayun, nabenta agad to, mabilis. Kaya kumuha ulit ako guys ng ano din, 10 piraso din ito. Ayan. Ito yung mga color niya. Ganun pa din guys yung mga color niya. Ayan, may red, may pink, green, blue. Yan yung mga colors niya.
Dati may yellow yun, wala nang yellow din. Nahanap ko rin yung water gun eh. Wala na silang water gun. So, thank you sa mga sasakyan. <laughs> Ayan guys. Ayan oh, ang cute. Motorcycle siya. Ang cute ng packaging niya. Tapos ganyan siya. Ayan. Oh. Ayan oh. Ayan. Meron siyang motor. Ayan. Kumuha ako nito guys. Kasi nakita na ko, feeling ko mabebenta yung mga ganito. Basta ano lang. Di ba tag 10 pesos to? Ang balak ko nito guys, yung mga ganito. Kasi noon, di ako bumibili nito. Kasi binibenta ko kasi guys yung tag 10 pesos. Ginagawa ko ng 20 pesos. Eh ngayon, since maliliit naman siya, sabi ko, gawin ko na lang ng 10 pesos, tapos ibebenta ko siya ng 15 pesos or 15 pesos. Para mas mabilis siyang mabenta, mas mabilis akong makakabalik sa Divisoria. And hindi naman masyadong mahirap bitbitin kasi maliliit. Tapos ganyan siya, oh. Pero guys, ano ha, napaka worth it na to sa 15 pesos. Ayan, oh. Malaki siya sa, ayan, kasi laki siya ng palad ko. Kasi sa ibang mga nagtitinda nito guys, mahal na to. Kung ako lang magbebenta nito ng mura. Ayan. So, 10 din kinuha ko nito. Tapos, ayan, oh. Yellow. Ayan, yellow. Ayan, ito pa yung iba niyang kulay. Green. Ayan, meron din green. Ayan, tayo dito ang pag-green. Ang cute. Tapos, may red. Ay, ito pa yung green. Tatlo pala yung kinuha kong green. Tapos may red. Ayan, tatlo din na red. Apat yung yellow. Ayan yung kanyang red. Ayan. Ayan, ang cute. Ayun, yun lahat guys ang mga motorcycle. Tapos guys, meron, kumuha naman ako ng mga helicopter naman. <laughs> Ayan. Ang cute talaga dito. Ayan. Mga ganyan-ganyan na siya. Hindi siya guys, ano, full back. Parang lalaruin na siya ng mga bata. Hanggang ganyan. Ganyan. Marami kasi akong mga customer din dito na bata na, ano sa kanila yung age dito. Fit na fit yung age nila para sa mga ganitong klaseng toys. So, yun. Red. Kumuha tayo dito ng red. 10 piraso din yung kinuha ko nito. Tag 10-10 siya. Ayan. Ayan, red. Tapos, another color is blue. Ayan, may blue dito. Dalawa lang ata ang klaseng kulay to guys. Red tapos blue. Ayan. Yung ating blue. Ayan.
Next naman, mga car naman. Ayan guys, yung ganito oh. Ayan. Hindi lang siya full back, pero malaki siya guys. Compared doon sa binibenta kong full back car na parang magkakaparehas ko sila ng price ibebenta. Pero ayun, maliit. Pero full back siya. Ito naman, hindi full back, pero malaki siya guys. Ayan oh. Ganyan siya. Ito yung mga napili kong kulay. Dahil ito yung mga available na kulay doon. Meron tayong red. 10 din ang kinuha ko nito guys, ng mga car. May red, tapos may black. Ayan yung black. Ang astig ng black. Ayan, oh. Ayan. Ano pa yung iba? Red lang ba at black? Ito. Ay, lima lang pala yung kinuha ko noon. Dahil kumuha din ako ng lima na ibang klase naman. Ayan pa. May blue pala. Ayan, blue yung isa. Kumuha din pala ako ng yung another five pala, no. Hinati ko kasi sila, guys. Kasi hindi ako 100% dito. Pero, <laughs> yun. Tigigin lang naman eh. Pero feeling, ewan ko, feeling ko, mabibenta naman siguro to. Kasi, ano, mura ko lang siya ibebenta eh. Ayan siya guys, so another five. Ayan, ang cute. Kasi nakabalot siya. Mga nakabalot siya. Kaya, maganda siya i-display. Ayan. Ito naman, wala siyang iba-ibang kulay. Parehas lang. Kaya, ayan, lima lang din to. Ayan. Ganun lang talaga tayo mag, ano guys, mag-angkat dahil maliit lang ating pwesto. At least, kumikita naman kahit paano. Ayun na pala yung lahat. <laughs> Ay, meron pa. Ayan, ano ba to? Ay, ito pala yung isa. Ayan. Ang cute guys ng mga nabili ko. So, bago to ngayon guys sa akin. Kasi dati, iniisip ko, hindi ko to mabibenta kasi nga 20-20 yung ano ko. Sabi ko, ibenta ko kaya to ng 15. 10, okay na din naman yun, 10 yung puhunan, tapos meron kang, ano, kuha ka ng ba, yung ganitong klase. Kuha ka ng 10 piraso nito, eh, di ba 10 pesos isa? So, papatak siya guys ng 100. Ibenta mo ng tig 15, so meron kang tubong 50. So, 100 puhunan, may tubo kang 50 pesos. O, di ba? Okay na siya. So, yung iba naman dyan guys na tagsa 10, na carry naman ibenta ng tigbe 20, ibebenta ko siya ng tigbe 20 pesos. So, ganun yung diskarte ko dun guys pag, ano, pag nagpa-pricing ako sa mga binibili ko dun sa 10-10. Hindi ko siya dinidepende lang sa price. Dinidepende ko siya sa quality, sa size ng laruan, and sa klase ng laruan. So, ayun. Yun guys, ang mga napamili ko doon, lahat sa Divisoria. Kasama yung video ko, yung first, ay yung nauna kong video nito ng haul. So, ayun. So, abangan nyo guys naman ang aking video na ano, i-display ko siya. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya i-display, kung paano ko ayusin yung tindahan ko dyan. Then, the next video ko naman yung mga prices. So, ayun. Uunahin ko lang muna yung pagdi-display. So, yun guys, thank you so much and see you in my next video. Bye!